Si to free up 74 billion pesos, Mr. President. Mr. President, hindi pwedeng sisihin na nagkulang tayo sa pagbibigay sa kanila kasi nga ang dami nga ang pera na nandyan. Hindi nila pinamimigay ang pera dun sa mga nangangailangan at tinuturuan din natin sila ng leksyon. Ang problema kasi yung timing din ng pagbaba natin eh. We want to teach them a lesson. Pero 74.4 billion pesos tatanggalin natin, isisiro natin. Pero hindi ba natin alam na pinasa natin dito sa, sa chamber natin yung panukala na pababain ng premium rates yes uh, mr president pero yun lang i'm i'm just looking up uh, i'm just uh, pointing out the fiscal space that uh, congress has freed up uh, under program appropriations yun po that's uh, that's what i'm pointing out and bago malimutan we also freed up 74 million pesos 74.4 million pesos sa PhilHealth uh, subsidy. Tama po yun, which is under program, the appropriations. Tama po? Ah uh, yes, Mr. President. Why did we have to do that, Mr. President? Sa dami na ng... Uh, hindi pa tayo makakamap ng total amount of the fiscal space which we have freed up sa program appropriations because hindi natin alam yung how much of the 373 billion of new uh, items under unprogrammed appropriations came from program hindi pa natin alam eh but we will add to that the MPB MPBF, we have to add, we add to that the PGF na mga uh freed freed amounts plus the 74 of the PhilHealth. Kinailangan pa ba natin na uh, i-zero talaga si PhilHealth to free up 74 billion pesos, Mr. President? I know, Mr. President. That's also the question of many. And I've thought about this uh, long and hard. And there's no denying that Health has... Uh, a savings amount of 600 billion, Mr. President. And that's also the reason why initially um, the administration thought of it as a, a way also to augment certain uh, short uh, fundings that we had, for example, for health workers, etc. Hindi natin maintindihan, but hindi nila ginagamit yung pera na nandoon na meron sila na nakaimbak sa isang, ewan ko kung anong klaseng account yan, savings account, na ang kinikita ay mas mababa pa kesa sa inflation. Mr. President, hindi pwedeng sisihin na nagkulang tayo sa pagbibigay sa kanila kasi nga ang dami nga ang pera na nandyan. Hindi nila pinamimigay ang pera dun sa mga nangangailangan at tinuturuan din natin sila ng leksyon. Kung Bigay ka ng bigay, nandun lang yung pera, hindi naman nagagamit. Paano naman yung mga ibang programa rin ng gobyerno na nangangailangan din ng funding? Yun nga yung sinasabi ko, pag meron kang... syempre di ba, sinasabi natin, o oh, lima yung anak mo, lahat yan kailangan pantay-pantay na mabigyan mo. Totoo yun. Pero sa lahat sa kanila, tinitignan mo rin kung sino may pangangailangan at sino naman ang may kakayanan na itayurin ang kanyang sarili. Yun din ang sinasabi natin, it's a leadership problem also in PhilHealth and it's a disbursement problem. Gaya nga ng sinabi ni Senator Cynthia, ang problema din sa PhilHealth, hindi na natin alam kung ano ba talaga 'yung mga benepisyo natin. Wala tayong card na nagsasabi hanggang dito o ganyan ang maibibigay sayo, ang tagal-tagal ng approval minsan, uh, hindi alam ng mga ating mga kababayan kung paano sila uh, makapag uh, comply dun sa mga requirements. So ito yung mga nagiging issue. Um, hindi sila kulang sa pera. At alam ko yung iba talagang pinagdidiinan ito. Pero 600 billion ang meron sila. Samantalang ang dami natin din pangangailangan pag, -pag pagdating sa edukasyon, pagdating sa infrastruktura, alam mo, maganda talagang magbigay ng Uh, social protection, wealth transfer, importante 'yan. Pero kailangan din natin ng wealth generating um initiatives kasi hindi natin mapopondohan ang mga ibang bagay na magbibigay ng suporta sa ating mga kababayan kung ang gobyerno ay walang programa na magpapalago ng ating ekonomiya. I'm reminded of the saying that health is wealth. But I do not. I don't think, Mr. President, that we can use uh, funds uh, meant for health so that we will uh, justify the, this. That we will generate wealth for the nation. Mr. I'm, President, Mr. President so. the budget of the DOH has increased from last year. It. So it may not have been um, an item, for example, in particular for field health. Pero. Um Meron naman pong increase na nangyari dito sa Phil mm -hmm. sa sa field, uh, sa DOH from 241 billion 602 in 2024 yung bycam natin nasa 247, 923. so in, we are, of course, health is well. that's very important. but also uh, health, the financial um, situation of our country, the economy and uh, wealth generating initiatives are important so that we can support social protection initiatives such as uh, the health sector. Sige, mag-digress po tayo muna sa health sector. Pero napansin ko po na ang ating final amount sa Department of Health is 247.9 billion pesos sa BICAM report. Mas mababa by 25.7 billion pesos from the gap to 273.7 billion pesos. So, uh, binawasan pa rin natin ang DOH. And then, uh, ang, ang ating parang ang ating loob lang ay uh, yung level nung, bina, nung binawasan na yung ending amount is still higher than the 2024 GAE amount yes Mr President but why did we why, why did we oh, reduce it Mr President by 25.7 billion pesos which is all a very significant amount also Mr President well uh, Mr President there are uh, certain agencies that We also supported, like for example, uh, the Department of Agrarian Reform. Uh, we had given them um, an increase uh, from for their budget. Uh, we also had given uh, the state universities and colleges an increase in their budget. Uh, the DICT, uh, we've also given them an increase. Um, the Department of National Defense also has an increase. So, uh, Mr. President, we if possible, we would like to increase all. Uh, but then also because of the substantial uh, budget allocation of others, other departments, we also made sure that departments that are also crucial have a respectable amount that they can operate with. So, pwede ba nating masabi na itong 74.4 billion pesos ng PhilHealth na ziniro natin ay binigay sa ibang mga ahensya ng gobyerno na sa tingin natin ng ating committee na mas nangangailangan o mas deserving ng amount at masasabi ba natin na hindi directly health related yung napunt yung napuntahan ng 74.4 billion pesos na yon Mr. President? Mr. President, um, hindi isa masasabi natin more deserving. More in need, perhaps. Yes. Yes. And then also, uh, yes, I, I I think I know where your question, your next question will lead to. But yes, uh, I think transparently you can look that if you look at the increase in some appropriations, they're not health-related. Yes, they're not health-related. Ngayon, Mr. President... Ang problema kasi yung timing din ng pagbaba natin eh. We want to teach them a lesson pero 74.4 billion pesos tatanggalin natin, isi-zero natin. Pero hindi ba natin alam na pinasa natin dito sa sa chamber natin yung panukala na pababain ng premium rates. Nababa natin eh. At the same time, inutusan natin sila to increase their uh, compensation uh packages which ginawa nila tapos hindi lang no dagdagan pa may konsulta etc so ang nangyayari to Mr. President uh we are being conservative with PhilHealth by reducing the subsidy by 74.4 billion pesos at a time when we are not when PhilHealth has now committed to be more proactive aggressive and then we we are returning some benefits to the direct contributors by lowering the contribution rate, Mr. President. Ganyan na nangyari. Oh, so, in, in, parang hindi hindi makatawiran yung makatawi maka, makatwiran hindi makatwiran yung 74.4 billion pesos uh, reduction wrong timing pa oh, now that uh, kung ano yung itinuturo natin sa PhilHel, pinipressure natin sila, gagawin na nila. Tapos ngayon parang pipilayan natin sila para magawa nila yung sinasabi natin gawin nila, Mr. President. Mr. President, unang-una, hindi ako naniniwala na mapipilayan sila kasi nga may pagkukunan pa rin silang 6 na raang bilyon. So sabihin na natin, 70 billion ang hindi na nalaan sa kanila ngayon sa budget. Meron naman silang pagkukuna na 600 bilyon. Ngayon, sa susunod na taon, kung talagang tinupad nila ang kanilang pangako na number one, um, mas iigihan nila ang pagbigay ng suporta sa mga may sakit na nangangailangan. Pangalawa, na-implement na yung batas. Ewan ko kung napasa na ba yung batas na yon na uh, bababaan yung premium at hindi na dapat kasama sa batas yung um, yung pag-increase ng premium na yon. At saka natin masasabi na O oh, sige, sa susunod na taon, 2020, uh, 2026 budget, pwede na nating pun punuan muli sapagkat nagagamit na nila yung kanilang reserba. Na kalimutan ko nga i-mention na pinush ko nga sila na magkaroon ng dental uh, services at ngayon nababasa natin that they are also offering dental services. Uh, Mr. Exactly, Mr. Mr. President. I think this can be evaluated. Um for example, you have a child who has committed something you're teaching your child a lesson. Um hindi naman porket na nag-reform na kaagad ay ibibigay mo na muli. Uh, kailangan mo ng patunayan rin na masusustain ito. Magagawa niya talaga ng tuloy-tuloy. Kaya nga, dito uulitin ko at alam ko marami rin ng magtataka dito. No? Pero 600 billion, may pera kang ganon. May mga ibang programa ng gobyerno na pwede rin pondohan. Um, at hindi naman maghihirap ang PhilHealth. Dahil meron silang gugunan para bayaran. Ang problema nga nila noon, hindi nila ginagawa 'yon. Kaya ngayon, salamat sa inisyatibo nga, sinabi nga natin yung ating minority leader, sinabi, dapat meron kayong dental benefits. O ginawa, gagawin daw nila o ginagawa na nila. O ngayon, may batas pero hindi ko alam, parang hindi pa yata napapasa na. Hindi muna itataas ang premium, 'di ba? Hindi pa yan, hindi pa yan batas. 'Di ba? Iamiyanda pa lang natin 'yan. Hindi pa 'yan nangyayari. So sa ngayon, ang dami nagrereklamo na ang taas ng premium ng PhilHealth tumataas pero ang benepisyo nila hindi pa rin ganyan. Kaya meron pa rin silang nakokolektang premium na